Oh! Grabe! Grabe. Tara, uwi na tayo.
Hindi ka mapera gumulong ka.
Kawawa na. Kawawa naman tong batang to. Nasugatan, no? Ayan, oh.
Nasugatan sa katangahan.
Ito yung naghanap kami labong dito sa may kabundukan. Ayan yung mga, ayan, oh, mga hunters. Mga mountain barn. Di ba? <laughs> Oh, pinagtatapon dyan, no? Ay, mga ano, yan, pinanganak sana yan, no?
Wala, hindi na.